Sir, good morning.
Hoy!
Hello sir, kumusta po?
Khobuntin! <laughs> Kamusta?
Ha? Balik po tayo pagbablog.
Oo nga, ngayon lang kita uli nakita eh.
2 weeks po akong wala.
Bakit nasa ka?
Nagpunta po akong Catanauan.
Ah, kaya.
O yan sir, ha? Shout out po sa inyo. Uwi na po kayo.
Shout out. Ha?
Uwi na po kayo.
Pauwi na ako.
Diyan niyo po iniwan sakyan nyo.
Ah, andyan yung kotse.
Ayan sir, uwi na po siya.
Sige, bye-bye.
O guys, bye po ha.
Oo, sige. Nice meeting you again.
Ayan, thank you po sir. Thanks po. Opo. Guys, nakita na uli natin si sir. Pauwi na siya eh. So guys, I'm back. O guys, eto tayo ngayon muli magbablog dito sa Carmen Planas. Dito tayo ngayon sa pwesto ni Kuya Dante. Ayan guys, si DJ Rizaldi TV. Ayan, shoutout guys ha. O, dito tayo uli guys oh. Back ulit tayo sa pagbablog. Sasagasain na naman natin ang init guys. Para sa inyo guys, vlog tayo para makita nyo yung mga latag dito sa Carmen Planas, Buraotan guys. So dito tayo, kunan natin itong mga paninda nila DJ Rizaldi oh. Ito rin yung mga binibilang ko guys kasi madalas masira ang lababo namin. <laughs> Sarap masira daw. Oh guys ha, sa mga naghahanap dyan ng mga panglababo oh, dito na kayo pumunta. Diba? Dami dito oh, mga pang ano to guys, sa mga lababo. Oh guys, sa mga tubo. Mga nasisira yung mga tubo dyan no. Ito yung pangdugtong dyan, mga fittings niya guys oh. Oh, dito na kayo sa mga ganito. Ate, magkano benta mo sa ganito? 10-10 lang dito guys oh, sa mga ganito. Diba, 10 lang. Oh, may mga steel brush pa guys oh. Baka may lilinisin kayo dyan na medyo kinakalawang. Hindi ganong matigas to. Ayan oh, malambot lang siya. Diba? Magkano to te? 25 oh. 25 pesos guys, may panlinis na kayo kung sakali mang may kinakalawang dyan.
30. Magkano yung
May mga kutsi-kutsilyo rin dito guys oh. Kutsilyo.
Ito, 40, isa na lang.
Oh, dito kayo guys oh. Gaganda nito oh.
Kaya magkano to?
Oh, panlababo.
50.
Sa ganito mo? 60. Guys, 60 pala to. Malaki yan to eh, sa mga malaking ano ng lababo. Oh, yan guys ha. Sa mga drain nyo rin sa lababo para hindi malaglag yung mga kanin natin doon sa baba at hindi po magbara. Ito po yung mga ganito oh. Ayan, lalo na may mga ganito guys, screen.
Baka kailangan natin yan guys para hindi magbara ang lababo natin. So sa mga nangangailangan po ng panlababo nila guys, dito na lang po tayo pumunta kay ate. Yan, dito natin siya lagi nakikita. Sa bungad lang to guys ng Carmen Planas, Buraotan. O, di ba? Dito guys, oh, may mga imbudo, handle po ng pinto natin, cabinet, pwede po yun, oh. May kasaan din. May mga screw dito guys, oh. Di ba? To, oh, may mga gunting-gunting pa diyan. May mga can opener. Di ba? Saka may ano cutter dito guys, oh, mga cutter. Diba? Dami dito, oh. Dito na kayo guys sa mga nangangailangan nito, itong nakikita nyo ngayon. Dito na kayo pumunta guys. So napakamura lang po ng mga tinda niya rito. Oh, yan oh, may mga ano pa, imbudo dun, oh. Sa mga imbudo mo te, magkano? 10 piso lang guys sa imbudo. May mga scraper pa dyan, can opener. Diba? Sa halagang 10, 20, 30 hanggang 60 guys, may mga panlagay na kayo dyan sa mga lababo ninyo dito. Oo, para hindi magbara mga lababo natin guys, lagyan po natin ito. Oh. Yan oh, eto ganito. So, shout out sa iyo te. Thanks ng marami. And oh guys, punta tayo kay DJ Rizaldi. Oh, yan. Shout out sa kumakain dyan.
Ay, sir, kain.
May good morning. <laughs>
Mamarites muna ako eh.
Oh, yun oh, back tayo, back. Oh, yun. Ano yan, diet pa ba yan? <laughs> O, diet pa raw yun oh. Oh.
Bigay lang to, ayaw na to ni nanay.
Oh, ayaw ni nanay kainin. Oh. Bawal itapon. Kailangan. Oh, di ba? Oh. <laughs> Yan, vlog tayo ah. Balik ulit tayo pagba-vlog, kuya. Ah, DJ. Mukhang marami-rami kang latag ngayon ah. Ano to, speaker? Oh, magkano dito? 1.5.
Yo, kunin mo na yan, idol. 150.
Ano to? Oh. 5 oh. Bigat guys oh. 1.5 lang daw tong ano na to. Oh, guys oh. Na nangangailangan to speaker na to. 1.5 lang. Diba? Oh, eto nakaano oh. Ano ba tawag nito? Twitter ba to?
Twitter.
Magkano to?
700.
700, sir.
Oh, kasama na ano, Tropa Pits.
Ah. Oh, kasama na din yung ano, laki nito, oh. Ilang wattage to.
Kasama na yung ano, Tropa Pits.
<laughs> Yun oh. Laki. Bigat guys, oh. Panalong panalo na kayo rito guys, oh. Oh, ganda-ganda, oh. Oh, 700 lang guys, oh. Laki ng tweeter nito. Guguho yung mga naka-display sa bahay nyo. <laughs> Oh, yeah, guys, oh. Dami rito, mga shoes and mga ano, sombrero. Oo. Diba? Sa mga sombrero dyan, oh. Dalawa na lang natitira. Oo. Magkano sa sombrero mo, DJ?
180, idol.
Ha?
180.
180.
180 rin to.
180 rin to. Oh, branded to guys, oh. Oh, tingnan yung maigi, oh. Oh, 180 guys sa mga sombrero na to.
Aga ako, alas 5.
Eto, saka itong isang to guys. Yan, 180 ang isa.
120.
Oh, dami rito, oh. Eto guys, ah. Alam ko pinagasaan to eh.
Local yan.
Oh. Diba? Dito na kay DJ Rizaldi guys, oh. Yung dami rin latag niya dito, oh.
Size XL kasi yan, malaki.
Dami. May crank pa siya rito guys, oh. Crank. Naka 3 by ito. Set na to.
3.5.
Ito naman guys, para sa mga computer, yung blower niya. Diba?
Video yan.
Oh guys, oh.
100. Hindi ko bibigay yan, idol. Nung nakaraan linggo pa yan, naka-vlog yan.
Oh, shoes guys, oh.
100 ko lang bibigay sa'yo.
Patos guys, ganda to nito. Oh.
Di ba maliit?
Anong size nito? Tingnan natin.
Yung maliit yan.
Pwede to guys kung pantraba-trabaho, pwede rin panglakad, oh. Oo, medyo malaki to ng konti. Tingnan nga natin. Size 42.
1,000 na lang.
Size 42. DJ, magkano sa ganitong shoes mo?
Magkano to? 600 daw, idol. Si Kyrie.
600. Oo nga, oh. Kaya lang size 42.
600, idol.
Medyo malaki sa atin. Size 40 lang. Ganda sana to, no?
Malaki sa atin yan, idol.
Oo nga, no? Malaki sa akin.
Ito maganda sana, oh. Laki. Laki, oh.
Laki. Oh.
Magkano sa amin to?
Aba.
Mahal sa amin kaya ng ganito.
Sayang.
Laki, oh.
Laki. Malaki sa'yo?
Hindi siya.
Oh guys, talagang 600. Ka ano, original to na shoes guys, oh. Oh, diba?
Laki mo, boss, eh.
Shoes guys, 600 lang.
Rambo.
Ito pa yung isa guys.
Yan, ano, 350.
350 lang.
Branded din na ano yan.
Branded rin to guys, oh. Tingnan yung maigi to. Napakagaan guys, oh. Tingnan nyo yung talampakan, ganda pa, oh. Oh.
Levi's.
Diba?
Levi's yan, Levi's.
May shoes na kayo dito.
Branded yan, boss, 1,000.
May bawas pa yan, masusulbarier lang.
Baka, oh, laki nito, DJ, oh. Hindi kasya sa'yo.
Hindi, sobrang laki.
Malaki.
Gumagalaw-galaw yung ano ko, yung paa.
Oo, magagalaw daw yung payo ni DJ Rizaldi rito, guys, oh. Oh.
Yan boss, 120 na lang yan, branded yan.
Oh, subscribe po natin si DJ Rizaldi, guys. Ito rin yung latag niya, sipag eh, oh. Oh. Ay, ganda, oh. Oh, dito na kayo pumunta, guys, sa entrance ng Carmen Planas, Buraotan. Diba?
Nag-iisa na lang yan. Maaga dapat kayo para magaganda.
Kami dito, guys, oh, sa mga ano. Hello.
Yung magaganda rin, nakuha na eh.
Hi.
Mga Santo.
Shout out dyan. Ba't ka malungkot? <laughs>
Oh.
Oh, magkano dito?
Ano, 3.5.
Ha?
3.5.
3.5, guys, oh. Gandang bigat.
DJ Rizaldi TV sa kay Mark Talyamor.
Mukhang loaded na loaded to, ah. Oh, yan guys, oh.
Mark Talyamor, PM nyo. 3.5, may bawas pa yan.
3.5, may bawas pa raw, guys, oh.
Pagkasubayan.
Grabe, ganda. Laki, guys, oh. Bigat pa. Loaded yun ng pyesa. Original. Guys, oh. Dami rito. May mga shoes din, oh. Mixer to, ah. Sayan, sir, mixer. Ay, kay kuya. Kaya magkano sa mixer mo? 3K. 3K. Oh, mixer, guys, oh. Oh, sa mixer. Tingnan nyo itong maigi, napakarami kayong i-adjust dito, oh. Oh. Graphic equalizer, guys. Oh, sa mga naghahanap ng mixer dyan, para sa mga amplifier nila. Oh, gusto nyong dumagundom yung bahay nyo? Oh, dito na kayo. Oh, mixer, guys. Sa halagang 3K, guys, oh.
Meron dyan, boss.
Laki, oh.
Nagsusukli, tapos di binibigay yung ganun. <laughs>
Oh, ganda, oh. Oh, may kasama pa tong ano, wine. <laughs> May kasamang alak, oh. Oh, guys, pan-display. Oh.
May kumukuha sa akin yan.
Kaya magkano dito? 50. Guys, oh, 50 pesos, oh. Oh, dito na tayo, guys. May mga pan-display ng bahay, oh. 50 pesos lang. Ba? May mga shoes pa siya rito. Ganda, oh. Oh, ganda rin ito, ah.
Yun lang.
Sa'yo rin to, ya. Magkano? 200. Oh, guys, 200, oh. Sapatos, oh. Ganda pa nito, oh.
Tawaran mo na lang.
Oh. Size 39. So, hindi ko alam kung kasya sa atin to. Mukhang pang girl to, no? Pang babae.
1K. Legit yan.
Babae. Hindi ko alam eh kung ano. 200 lang guys oh. May shoes na kayo rito. Pwede to pang ano-ano dito, pang work-work oh. Oh, halagang 200 guys oh. May shoes na kayo. Branded to guys oh, may tatak oh. Oh. Diba?
Ito mo lang, tor, karton, tor. Yan.
Oh, yan oh.
Ano yan? Ang
Oh, 200 sa shoes na to. Ganda.
Yan.
Oh, size 39 ah. Hindi ko alam kung kasya sa atin to eh. 40.